Hi po sa inyong lahat and welcome back po again sa aking channel. And for today's vlog, magluluto po muli tayo. So I hope samahan niyo po ako guys sa aking pagluluto. So ito po ang ingredients natin gagamitin. So meron po ako ditong a few cloves of garlic and I'm going to chop it. And also meron po ako ditong one medium size of tomato and one onion. Ayan po. And for the tomato, I'm going to use first the other half, and I'm going to use the other half on later sa ating ano, in the middle of ng ating cooking. And also, ganun din ang sibuyas. Half lamang po muna ang gagamitin ko dito and the other half will be going to use later. Ayun po. So, after po natin itong mahiwa ang garlic, umpisan po natin itong igisa muna. So, naglagay po ako dito ng 1 tablespoon of cooking oil and isosaute po muna natin ang ating onion. And after that, isunod na po natin ang ating garlic and continue to saute this for a few seconds hanggang lumabas po ang aroma ng ating bawang at saka sibuyas. And ngayon, ilalagay po natin ang ating tomato and then haluin po natin ito. And pagkatapos po, ilalagay ko po dito ang sliced pork belly. Yun po ang ginamit ko. So, igisa po muna natin ito. Ayan. Saka po natin ito lagyan ng konting paminta, pandagdag lasa po sa ating niluluto. Saka po natin haluin. And pagkatapos po, ayan, ayun, galing ko no, mag-flip ng ano. And after that, maglalagay po tayo dito ng konting tubig to submerge the pork meat and haluin po natin ito ng konti and then tatakpan po natin ito and continue to simmer until the pork becomes tender. And ngayon, ika-cut po natin yung natitirang ingredients na ating gagamitin. So ito po yung kalahati ng tomato. Ayan po. And we're going to use that later. And meron po ako ditong half pumpkin or kalabasa. Ito pong type ng kalabasa ang ginamit ko.
And crunchy naman po siya, fresh na fresh. Ayan po. So, atin po munang itong tatanggalin yung skin niya. And then, we're going to cut it into bite sizes pieces. Ayan po guys. And I would like to say thank you, thank you so much to all of you guys who are watching my video. And if you are new to my channel, please do subscribe to Jhenzie Files channel and click the bell button below for more updates. And also, ayan po, and meron pa ako ditong one eggplant. And I'm going to cut also this into bite sizes pieces. Ayan po. And also, I would like to say thank you, thank you so much to all my subscribers and to all my channel memberships. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat, guys. Ayan po. So, balikan po na natin ngayon ang ating pork and now, malambot na siya. So, haluin po muna natin ito. And ngayon, gagamit po ako dito ng bagoong ng Vietnam. Ayan, and maglalagay po ako dito ng 2 tablespoon ng bagoong. Shrimp bagoong po ito ang gamit ko. Ayan, and then we're going to mix it for a while. And ngayon ilalagay po natin ang ating kalabasa or pumpkin and ang ating ampalaya. Ayun, gagamit po ako dito ng ampalaya and I already prepared this. Ayan. And then, haluin po natin ito to mix all the ingredients. Yan. And after that, we're going to cover it and continue to cook for about 1 minute. Ayan guys. So guys, if you like my video, please give me a thumbs up, and also please do leave a comments down below if you have any suggestions or comments, and also kung saang bansa po kayo nanonood, and I'm going to give you a shout out on my next vlog. So ito na po siya. After 1 minute, i-check po natin ito, and ngayon ilalagay po natin ang ating okra or ang ating lady's fingers and ang ating green beans. Ayan po. Anyway, ilalagay ko po sa descriptions ang complete ingredients po, and of course ang ating eggplant. And now, ilagay po natin ang ating natitira kaninang sibuyas at and then saka po natin ito haluin para mag-combine po lahat ang ating ingredients na nilagay. Ayan po guys. So after po natin itong mahalo, ayan, halo-haloin po lang natin ito. And then, So, ayan. Ang hirap haluin kasi ang gamit ko ditong pinaglutuan ko is medyo maliit siya. So, siguro sa susunod I'm going to use a bigger pot or a big, oh yeah, a bigger pot. And pagkatapos po natin itong haluin, takpan po muli natin ito and continue to cook for another 2 to 3 minutes. Ayan po. So, after 3 minutes, ito na po siya. I-check po muli natin. Ayan. And then, saka po natin ito haluin ng konti. Para naman pare-parehas ang luto ng ating gulay. And pagkatapos po niyan, after natin itong mahalo, and then titikman po natin ngayon kung tama po ang ating lasa ng ating iluluto. And if not, maglalagay po ako dito ng 1 teaspoon ng patis kasi kulang po yung lasa. And then ilalagay ko po ngayon yung ating natitirang kamatis. And then saka po natin ito haluin muli para pantay-pantay ang lasa ng ating niluluto. So ngayon ito na po. Luto na ang ating stir-fried vegetables, halo-halong vegetables, or you can call this a pinakbet. Ayan po. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat, guys, and I hope to see you guys on my next